Okay mga boss, welcome back at pag-usapan natin ngayon. <laughs> Pumunta ako ng Raon at medyo nakakalungkot kasi hindi na katulad dati na linggo-linggo tayo namimili ng pyesa. Halos weekly talaga, minsan talaga, minsan may time na twice a week. Kasi sa ganda ng kita ano. <laughs> Ngayon, ang mga nabili ko sa Raon, ito na lang, yan, kapirasong power transistor, yan. Tapos driver transistor, yan na lang. Then mga capacitor, kahit pa paano nakabili tayo ngayon ng capacitor, marami-rami din. Ayan. So ano mga nabili natin ngayon? Sa isa ito, bumili ako ng microphone jack. Yan, microphone jack ang tawag nito. Kadalasan sa mga video okay ito ginagamit. So binibuild siya dito, tapos ayan yung saksakan. Bakit 5 piraso lang? Kasi dito sa lugar ko hindi naman to mabili. Sa mga gustong magnegosyo, unahin nyo mga boss yung mga mabili lang. Yung hindi naman gaanong mabenta, pwede kayo mag-stock pero konti lang, just in case lang may maghanap. Parang ganito, 5 piraso lang yung kinuha ko. Kaya marami ang capacitor dyan kasi mas madalas ito. Mas madalas tong palitan sa mga ginagawa nating amplifier, lalo na kung mga amplifier natin ay mga luma na yung mga ginagawa. Katulad nito, may ginagawa kong amplifier, bagong restore yan, bago yung capacitor niyan. Ito yung mga pyesa niya na pinagpalitan. Dahil matatagalan naman uli yung makapunta ng Raon, sinamantala ko na bumili tayo ng capacitor. So nabili natin 10,050 volts. Tapos ano pa ba yung nandito? 63. Meron tayong 10,080. Tapos yung Rubico na 110,000. Yan, wala kasi silang stock na sa mga mababa, walang stock na Rubicon. Tapos sa mataas naman, walang stock na ganito. <laughs> Hindi nagkatagpo. Yan. Ano pa yung mga nito? Yung mga pinaka-essential lang talaga yung binibili natin. Katulad nito, yan. Selector switch. Yan. Oh, ano nangyari dito? Tupi-tupi yung paa. So sa mga 502 din, kasi halos nakapokus na tayo ngayon, puro 502 na yung ginagawa ko, mga boss. Ano pa to? Ganun din. Microphone jack din sa sa may 502 pa rin at saka sa ibang amplifier. Tabi natin. Ano pa ba? Wala na. Yun lang, transistor. <laughs> Tsaka ano pala? Unique na silicone heat transfer o silicone compound o thermal paste, kung ano man tawag dyan. Nasa sachet. Yan. Tsaka switch. <laughs> Dalawa na lang kasi nung bumili ako, 2 piraso na lang.
Ngayon pag-usapan natin yung pre-pandemic at saka post-pandemic na pamimili. Ano nga ba yung kaibahan? Malaki ang kaibahan mga boss. Dati, pumunta ka ng Raon, for example lang to ha, may hawak ka na pera, may dala kang pera na 10,000, 10K. Ang dami mo na mabibili noon bago mag-pandemic. Marami ka na mabibiling pyesa. Ngayon, pumunta ka ng Raon, may dala kang 20K, baka konting-konti pa yung mabibili. Kaya pang ano, siguro, depende sa klase ng pyesa ang bibili mo. Yung 20K mo, halos parang isang supot lang na ganito. <laughs> Mga boss. Ang laki ng diferensya, for example, dito tayo magano kasi itong pinaka talaga, ano, pinaka-popular o laging ginagamit ng mga kapwa natin technician dito. Makaka-relate dito yung technician. So ito ang price nito mga boss, pre-pandemic, ano yon? Pre-pandemic sa mga hindi nakakaintindi o sa mga hindi naiintindihan yung sinasabi. Pre-pandemic yung taon na yan 2019 pababa. Yung post-pandemic naman na tinatawag natin yung 2021 hanggang ngayon. Okay? So iba-iba kasi yung level of knowledge ng mga viewers natin kaya kailangan i-explain natin. Sa mga matatalino, wag na kayo maboring. Pre-pandemic, pag bumili ka ng ganitong soldering lead, ang price niya ay 270. Naglalaro sa 260, 270. May time pa nga na 250. Yan. Hanggang sa nag 350, nag 370, nag ano. Yan. Pagkatapos ngayon, ang price nito magkano na? Alam niyo kung magkano na mga boss? 450 hanggang 500. Depende kung saan mo binibili. Sa Raon, 450 to. Ganon din yung lead na ito. Ito kasi ang mas madalas kong gamitin, Ishikawa. Ganon din ang price nito, 450 sa Raon. Actually, medyo mataas to minsan eh. Kung 450 to, ito mga 470, ganyan. So, ang price din naman nito dati, ganon din. 250, 260. After ng pandemic, mga taon na 2021, or sabihin na natin, itong medyo papasok na yung 2021, mga sabihin natin mga siguro mga October hanggang December ng 2020. Biglang umabot ng 360, 370 yung price nito. 360, 370, dumagdag ng 100 mga boss. Then 2021 hanggang ngayon, buti nga hindi na <laughs> nagbago yung price niya. Kumbaga nag-stabilize na yung <laughs> presyuhan. Umabot sa 400 hanggang sa, yan nga, 450 na ngayon. So malaki talaga. Kaya dati ang benta ko ng lead na tingi ay 10 pesos, ngayon 15 pesos na. So sakto na yung ano.
Sakto na yung ano. Kaya mga boss, kung mga technician o mga katulad ko, mga maliliit na shop owner, talagang hirap makasabay. Ang laki talaga ng ano. Kaya yung ibang mga kapwa nating technician o yung may mga shop, hindi natin sila masisi kung nagtaas sila ng price. Actually, may mga technician tayo na yung pricing nila o yung singilan nila hanggang ngayon hindi pa nagbabago. Ako matagal na ako, nagbago lang ako ng price ko nitong huli na eh. Hindi na talaga sasapat <laughs> pambili ng bigas mga boss. Kailangan nating taasan. Pero hindi naman sobra. Yung nararapat lang naman na taas. Hindi yung maisipan mo lang magpresyo. Hindi, kumbaga justifiable naman yung taas natin, makatwiran. Hindi naman lugi si customer at hindi naman lugi yung gumagawa. Parang ganon. Kaya magtataka ka mga boss kung may iba din talaga na umayaw na dito sa pagre-repair. Na nag-iba na ng karir kasi hindi na nga kaya. Halimbawa, yung mga gumagawa ng LED TV ngayon, sa totoo lang mga boss, kahit papaano itong sa amplifier medyo okay-okay pa eh. Kaya hindi naman siya kasing laki ng ano, ng repair ng sa TV, pero para sa akin okay-okay pa to. Sa labanan kasi sa gumagawa ng TV ngayon, doon talaga dumami yung mga tiktomer na tinatawag nila. Hindi naman lahat ng tiktomer ay masama, pero may mga tiktomer din talaga na hindi naman talaga legit na technician. May iba, cellphone technician, tapos natuto na rin mag-repair ng TV, so dagdag. Pag marami kayong gumagawa dyan sa isang linya, halimbawa, maraming technician ng LED TV, anong mangyari dyan? Ang bagsak talaga niyan, babagsak yung service rate o yung presyuhan. May mga tinatawag sila naglilima singko, palit backlight. Dati ang singilan sa palit backlight sa 32 inches, parang nasa 2 plus pa ata sa pagkakaalala ko kasi hindi naman ako gumagawa na ng TV. May iba na tumatanggap 500 kasama pa pyesa. <laughs> Kaya yung ibang legit na gumagawa, iyak-iyak talaga. <laughs> Manggigigil ka talaga pag ganun eh. So, sa dami ng gumagawa, ganun lang naman talaga yung ano, pag-aralan nyo yung takbo ng negosyo. Ganun lang naman talaga umiikot. Pag dumadami na kayong technician, bumababa din yung service rate nyo. O hindi na kayo makakapagpresyo ng ano kasi marami na rin ano eh, marami ng option yung customer eh. At dumadami kayo, humihigpit din yung competition. Ganun lang kasimple yun eh. Part pa rin yun ng ano, ng sa negosyo, law of supply and demand, tapos yung competition, at saka Kung ano ang gusto ng customer. So, yun lang mga boss. Kaya wala tayong magagawa kung hindi sumabay. Eh, ako dito, masaya na rin ako dito sa puro amplifier. Although napapansin ko talaga, bumababa na yung, what may ano na to? 226 may heatsink na yun, oh. May nabili ko dati ano eh. Ang nabili kong 2690 na pyesa ay wala pang ano. Ito meron na, delikado. Check ko nga yung ano ko dito. Binili ko na 2690. Ito kasi dati yung 2690 ko na ano. Tingnan nyo yung likod. Walang bakal yan. Itong nabili natin meron na. Pero mga boss, isa lang ang tindahan na pinagkukunan ko niyan. So nagbabago din kung ano lang yung stock nila. So kung may ano ka, kung meron kang malaking puhunan, hanggat mura pa yung pyesa, pwede kang mamili na mamili. <laughs> At tapos i-stock mo. Pwede mo maibenta na mas bababa. So advantageous yun. So kalamangan yun sa'yo kumpara sa mga competitors mo, mga boss. <clears throat> Tulad nito. Itong ano lang, from year 2023 hanggang 2024, that time, ang price nitong lead ay sa 450 na. Then may nabilhan akong isang tindahan sa Raon, hindi siya masyadong puntahan. Nataon na yung mga soldering lead nila na ganito, mga old stock pa. Kumbaga, yung pinaka-price ay yung dati pa bago tumaas ang price. So nakuha ko sa kanila ng 400. Sa iba 450 na, sa kanila 400 pa rin kasi pinapaubos nila yung lumang stock nila. Kaya lagi akong bumili doon, isa, dalawa, tatlo, yan, minsan dalawa, minsan tatlo, hanggang sa naubos na yung stock nila. Nung naubos na, syempre, bago na yung supply nila o bago ng stock nila, edi sumunod na rin sila sa presyo ng ano, 450 na rin. Kaya kahit papaano, malaking bagay din yun, nakatipid ako ng 50. So sa mahigit isang taon ko na pagbibili ng lead, nakatipid din ako. Pero ngayon wala na, wala. <laughs> Wala, ganun na. So yun lang ang masishare natin dito mga boss. Shinare ko lang sa inyo na iba na talaga ang panahon ngayon. Lalo na yung ano pala, idagdag ko na lang. Bakit pala humina na rin sa Raon yung ano, yung actually sa mga nakakapunta ng Raon, mapapansin nyo yan mga boss. Sa mga kapwa ko technician na viewers, kung mapapansin nyo yan, kapag pumunta kayo ng Raon, mapapansin nyo na yung mga tindahan sa Raon, yung mga luma, halos wala na. Din yung iba pa, nagsara na. Mapapansin nyo, ang tinitinda na, optical. <laughs> Kung hindi optical, yung mga power tools o generator set, o iba na, iba na ang negosyo.
Hindi na yung Raon dati nung unang salta ko dito sa Maynila nung nasa 2006, 2007, 2008 na ano. So ang dami na rin doon nawalang mga shop, mga tindahan, nagsara na rin. So dati may mga tindahan na binibilhan ko na sobrang lakas, halos lahat kami mga technician doon kami bumibili. Pero ngayon halos konti na lang din ang bumibili sa kanila. So depende lang yan sa ano, depende lang yan sa takbo ng panahon. Nataon na nagbabago ang panahon, pumasok na yung online, isa sa mga naapektuhan ng malaki talaga yung ano, yung sa Raon. Kasi sa online kung nasa malayo ka, hindi mo na kailangan pumunta ng Raon. Mas mura yung shipping fee, tapos hindi ka na mapapagod na pumunta ka. Aantayin mo na lang i-deliver sa bahay mo. Then minsan yung quality ng pyesa sa Raon at saka sa online parehos lang naman, mga boss. Kaya yung mga technician na yun na nasa malayo sa Raon ang ginagawa, kahit ako mismo. <laughs> Isa din sa dahilan kung bakit konti na lang din ang binibili ko sa Raon. <laughs> Kasi minsan ano, sa online na rin din ako umaasa. Parehos lang naman yung quality sa Raon at saka sa online lang kukuha. Sa price naman eh, mayroong mura sa online, mayroong mura din sa Raon. Hindi lahat ng oras mura sa online mga boss. Sigurado, sigurado ako dyan kasi ako mismo naka-experience. Pero may mga pyesa na hindi ko pa rin pinagkakatiwala sa online. Mayroong mga legit na tindahan sa online na makakabili ka ng mga magandang transistor, pero yung mga online seller na yan, sa example sa Shopee, sa Raon din kumukuha ng pyesa. At medyo may patong na syempre. Eh kung gusto mo makatipid, didiretso ka sa Raon, hindi ka na dadaan kay <laughs> ano, kay seller, parang ganun. Halimbawa, transistor. Hanggang ngayon hindi ako bumibili sa online ng transistor. Kahit sabihin natin mayroong mga legit dyan na ano, sa Raon pa rin ako kumukuha kasi yung ibang baka yung ibang mo yung binibilhan na ng transistor dyan sa online, mga Shopee store dyan sa online, baka sa Raon din galing yung pyesa sa supplier. Sa Raon kasi, mga boss, sa mga hindi alam, halos ilan lang yan, isa, dalawa, tatlo yung pinaka-supplier na pyesa. Lahat yun, doon kumukuha, ang tawag nila bodega. <laughs> Ang tawag nila bodega. So, may mga tindahan na doon kumukuha. Hindi naman lahat, pero yung isang tindahan na yon doon kumukuha sa ano. Pag nalaman nyo yung puno na yon, mas maganda doon kumuha. Kasi talagang wholesale doon at saka mas mura. Ngayon, sasabihin ko ba yan dito? Siyempre, hindi ko sasabihin mga boss.
Bakit ko sasabihin? <laughs> Siyempre hindi ko sasabihin yan dito kung saan kukuha ng ano, tawag dito, pinangako ko yan sa nagturo sa akin eh. Na tawag dito, na sasabihin sa akin pero hindi ko ipagkakalat. So may isa tayong salita. <laughs> Kayo na lang, kung madiscover nyo, di okay. Pero hindi naman lahat doon ako kumukuha. Minsan naman eh, dyan lang sa mga tindahan na bungad. Pag nagmamadali tayo. Kasi konti lang naman mga boss. Konti lang naman ang patong ng mga tindahan, sa totoo lang. Hindi nyo naman kailangan alamin na talaga yung ano, pinakapuno o yung pinaka main supplier. Halimbawa, sabihin na natin, transistor ito, A1941. Sabihin na natin ito, kunyari, nabili mo to sa tindahan, sa bungad, sa raon. Nabili mo ng 50, sabihin natin 50. Alam nyo ba kung magkano ang patong ng ano dyan? Ng tubo ng pyesa dyan ng mga tindahan sa ano? Wala pang 10 piso. Baka nga ano eh, halimbawa ito 50. Siguro ang kuha nila niyan mga 46, 45, malaki na yung 45, malaki na yung 5 piso ang pinatong nila dyan. O sabihin na natin, maliit lang kung isang piraso kung maramihan, oo nga. Pero konting-konti lang naman yun eh. Sa mga transistor na maliliit, minsan wala pa sa piso yung patong nila sa mga capacitor. Kaya minsan, doon na lang din ako kumukuha pag ano. Halimbawa, dito sa ano na to, o dito sa capacitor. Ang patong nila dito siguro wala pang 10 piso din. Kaysa puno. Hindi kasi ka pwedeng magpatong na sobrang laki sa raon, mga boss. Alam na alam ko yan kasi nung namimili din ako, pinapakita din sa akin ng ano eh, ng halimbawa doon sa bungad, matagal na akong bumibili doon. Pinapakita sa akin kung magkano kuha nila doon sa ano. Halimbawa, maliit na transistor. Ang binta nila doon sa transistor ay 5 piso. Sabihin natin 5 piso. Eh, ang original price nun, ang kuha nila doon eh 4 na piso. Eh, tatawad ka pa ba? <laughs> Tulong mo na lang din yun sa ano eh, nagnenegosyo. Kumbaga, sa negosyo, kailangan tulungan din. Sa mga hindi nakakaintindi sa negosyo, malamang hindi nyo maintindihan, lalo na sa mga customer. Kasi ang iisipin nyo lang din naman, sarili nyo na makatipid kayo. Sa business kasi, kailangan tulungan din, mga boss. Suportahan din. Haba na pala na sinabi ko, hanggang dito na tayo. Na hanggang sa sunod ulit.